Water pump na pinalitan. Kung makikita nyo, oh, ano na siya, bungi. Barag na siya. Oh. So yun, good day sa inyo mga ka-Earth. And for today's vlog, nandito tayo sa talyer. Day two ng ating sasakyan ngayon dito sa talyer. Gaya ng sinabi ko, uh, meron tayong pinapaayos sa ano niya, sa cooling system niya. So ayon sa diagnosis, ayun nga, may leak yung water pump. Ayan o, napalitan na. Kaya medyo matagal kasi yung setup nitong Xterra, hindi siya madudukot. Kailangan talagang baklasin to para palitan ng water pump. So pinapacheck na rin natin yung ano, yung ibang leak tulad ng uh, steering wheel, oh. Meron ding leak na. Ayan. So papaayos na natin lahat bago natin uh, ialis dito sa talyer itong ating uh, Nissan Xterra. Pero bago yan, uh, bigyan ko muna kayo ng update dito sa nakuha kong uh, sasakyan. Ayan, uh, kung bago ka lang dito sa aking channel, uh, abang-abangan mo lang kung uh, ganito rin yung sasakyan mo. Baka ito rin yung, yung uh, uh, same issue ng sasakyan mo. At kung tingin mo ay interesting itong aking uh, topic, ay uh, paki-consider naman na i- i-subscribe yung aking channel at paki-hit na rin yung notification bell. Alright? So yun mga ka-Earth, uh, i-ano ko lang kayo, biglang bigyan ko lang kayo ng info regarding sa second hand na sasakyan na nakuha ko. Bali ito ay uh, Nissan Xterra two thousand eight model, second generation. Uh, B six cylinder na rin siya, four point zero gasoline engine, uh, four by four automatic transmission, and uh, seventy liter yung kanyang uh, tank capacity. So, nakuha ko lang to sa tao, um, kumbaga as is where is. So, during that time, ni-road test ko, chinek ko, okay naman, wala namang major issue. Kaso, nung pauwi na ako, habang dinadrive ko siya, in kalagitnaan, medyo yung A C niya nag-go on and off. So, yun, bali, bigay ko lang din sa inyo yung pros at cons nitong sasakyan na nakuha ko na second hand, uh, two thousand eight model. Uh, una, nakarehistro naman siya. Valid yung rehistro niya hanggang November this year. Tapos, wala namang delay sa shifting niya. Power steering siya, power window, power side mirror.
Ayan, kung makikita nyo, sariwa naman yung kanyang dashboard. Ayan, no? Wala naman putok. Tapos, buo din yung kanyang mga gauge. Uh, tapos, ayan, kung makikita nyo, sariwa naman yung kanyang ceiling. Konting ano lang yan, konting linis. Ayan. Upuan, presentable pa naman, wala namang ganong dumi. Which is, ito lang, uh, driver seat, medyo may konting punit. Pero minor lang yan. Uh, siguro after natin ipalinis itong, uh, mapagawa itong mga dapat ipagawa sa engine at saka sa cooling system niya, papa-detail ko naman to. Yan. And then, ito, yung handlebar dito sa driver side wala, tsaka yung kanyang sun visor dito wala. Which is minor lang din. Marami naman dito nabibilan sa Qatar ng mga scrap. May parang uh, black market dito ng mga pyesa. Especially Nissan, madali lang ang pyesa nito. And then, ito yung kanyang stereo, working naman yung F M niya. Pero syempre, papaayos din natin yan. Pag ano, papalagyan natin yan ng um, uh, touchscreen na infotainment. Ayan. Tapos working naman din yung mga gauge niya. Ayan, yung mga sa A C, knob, and everything. Tapos sa pangilalim naman, okay naman yung suspension niya. Uh, inangat na rin to. Nakita ko yung pangilalim niya. Uh, uh, buo naman din. Meron lang mga spot na rusted, pero madali na yung pinturahan lang yun. Tapos ayun, makakapal naman yung ano niya. Apat na gulong niya. Kumbaga, uh, yung tread life niya, ano pa, makakapal pa. Ayan, like yan. Ayan, makakapal pa yung apat na gulong niya. Ito yung kanyang ibabaw. Bali, yung body color niya, ano na to, dilaw talaga, kaso uh, repaint na. Pero presentable pa naman yung ano niya, pintura. Ayan. Kasi intact pa rin yung kanyang mga bumper. Malinaw pa yung ano niya, headlights. Ayan. So ito yung sinasabi ko na yung upuan niya, medyo kailangan lang ano, i-pa-detail natin, pa-shampoo, steam cleaning. Ayan.
Okay, linaw pa yung ano niya, uh, window glass niya. Yan, mga dumi lang yan, hawak ng kamay ng mekaniko. Pero pag napalinis natin yan. Ah, ito, tulad nito, ito, uh, I think this is the original paint. Ito, repaint na lang kasi parang naging matte na yung kulay niya dito. Tapos banggitin ko na rin yung mga ano niya, yung mga uh, cons niya. Kung nabanggit ko yung, kung nabanggit ko yung pros, ito naman yung mga cons niya. Yun nga, yung A C, uh, which is minor lang naman. Uh, pag uh, press start siya, malamig siya. Kaso pagka tumatakbo na, tumatakbo na siya, yun, parang nag-on and off. Which is, sabi nga nung mekaniko dito, malamang dahil nga dun sa leak dun sa water pump. Isa yun sa factor. So after ma-fix tong uh, water pump, uh, magpuproceed na kami dun sa next step, which is dun sa, check na nila yung uh, radiator, if ever na may leak or something. Pero chinek na nila yung compressor. Ano pa naman daw, okay pa naman. And then, isa pa palang ano nito, cons, itong wall mount niya, I mean tailgate mount niya, yung spring niya,
Open? I'm where?
eh, spring niya, ito, medyo maluwag palitin. Yan, may makukuha din tayo sa black market niyan. Papalitan din natin yan. Yan. Tapos, ano pa ba? Ayun, regarding do sa radiator, uh, isi-check daw nila. Uh, baka daw may block lang, uh, pwede mang linisin. Uh, if ever na kung sakaling may papalitan, i-advise naman nila ako. So, madali naman silang kausap dito. Tsaka, isinama ko na din sa paano, yung palinis nung body throttle dito. Sabi nila, nalinis na nila yung body throttle, yung fuel injector, and everything na nalinis na nila dyan. Which is, nag-check ako sa ibang shop, mahal. Dito, parang naka-promo sila. Kaya, kasama na. Sinabay ko na dito sa pagbubukas nila nito para isang bukasan na lang.
Adjust করতে করতে বড় হয়ে যাবো।
Tapos, papapalitan na natin ito ng, ano, ng engine oil para basal tayo. Para alam natin kung kailan tayo nag-change oil. So, gagawin natin dito every five thousand kilometer. Nag-change oil tayo. Kasi sa pang napansin ko dito, uh, parang medyo pigil yung ano niya, yung takbo niya pagka hinahataw ko. Um, siguro papacheck ko na rin yung may sinasabi sila dito na catalytic component doon sa exhaust o sa tambucho. So pag napalinis yun, Siguro uh, mas smooth yung ano niya, yung takbo niya. And sinabi ko nga pala, pakipalitan rin, pakipalitan na rin yung uh, spark plug and yung ignition coil niya. Kasi pagka naka-idle siya, medyo may konting vibration. So sabi nila maaaring sa spark plug yun at saka sa, sa, sa ignition coil. So yun. Yun ang ating update ngayon dito sa ating uh, Xterra. Nga pala mga ka-Earth, uh, wala pang pangalan itong ating sasakyan. So, pwede ko bang mahingi yung inyong suggestion kung ano yung pwede nating maipangalan dito sa ating nakuhang unit. Ayan. Paki-comment naman below yung maisasuggest yung pangalan dito sa ating sasakyan. Alright? So, yun, for now, uh, panggabi kasi ako. Kaya time check ngayon is alas singko ng hapon. Natulog muna ako kanina, tsaka ako pumunta dito. Ang sabi naman sa akin ng manager nila, uh, siguro within bukas, baka tapos na. Kasi di naman daw tinitigil ang gawin to, gawin to ng mekaniko. Sabi ko, di naman ako ganong nagmamadali. Pero siguro hopefully by, ano ba ngayon? Friday. So, bandang linggo siguro. Okay na to. Excited na akong i-drive itong ating uh, Nissan Xterra. Excited na akong uh, dalhin siya sa kalsada. And all gauge working. Walang delay sa shifting. Presentable siya. Overall. Uh, sa mga magtatanong nga pala ng price, kung magkano ko ito nakuha. Ang turing dito sa akin ay uh, thirteen thousand nine hundred uh, riyals. Tapos, tinatawaran ko siya actually. Naisagad ko lang siya ng eleven five. So, parang nakatawad lang ako ng uh, two four. Tama ba? eleven five. Basta ganun. eleven five yung pagkakakuha ko dito. As is, where is. Yun nga lang, yung pinaka-cons, nung after ko ma-road test and everything, nung nakabayad na, nagbayaran na kami, syempre. Paalis na ako. Nung kalagitnaan nung pag-uwi ko sa bahay, yun nga, napansin ko yung A C. Nag-go on and off. Which is normal naman daw na sakit yun ng ano, Nissan Xterra. Ayan, buti uh, mapapaagapan natin.
So yun. Hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Alright. Abang-abang tayo sa susunod na update. Alright.